Ka-FarmVet, alam mo ba na pwedeng maging negosyo ang isang barako lang? Kung may malusog kang barako, pwede mo na itong ipaserbisyo sa inyong komunidad na may inahing baboy. Kapag naging matagumpay ang pagsampa, ang karaniwang bayad ay isang biik. Oo! Isang biik na agad ang kita mo. Isipin mo, sa bawat sampung inahing napalahi ng barako mo, pwede kang magkaroon ng sampung biik. Pwede mo silang alagaan, ibenta, o gawing panimula ng sarili mong babuyan. Maliit ang puhunan, pero tuloy-tuloy ang kita. Importante lang na alagaan ng husto ang barako. Dapat malusog, may sapat na edad, at handang magtrabaho. Siguraduhin ding malinaw ang kasunduan. Kadalasan biik ang bayad, pero pwede ring cash depende sa usapan. Ang negosyong ito ay mabilis umikot, mababa ang gastos, pero mataas ang potensyal na balik. Yan ang FarmVetPro tip natin ngayon. Mas may alam, mas healthy, mas happy ang mga alaga, at mas may kita si Ka-FarmVet. Like, follow, at share FarmVetPro sa Facebook, TikTok at YouTube araw-araw. Alas sais ng gabi may bagong tipid at talinong tips sa bukid.